Ako'y iyong natagpuan sa gitna ng aking kasawian. Diligtas sa kamatayan, inakay sa liwanag ng iyong pagmamahal. Pinalaya ng iyong habag sa dilim at sa aking pagkabulag. Ngayon sa iyong biyaya at sa lalim ng pag-ibig, umaawit. Ang buhay ko'y tanging sa'yo, laging sa'yo iaalay. Ang puso ko'y tanging sa'yo, laging sa'yo, Panginoon.
Isang gabi, si Jesus ay pumunta sa bundok ng mga Olibo. Nang madaling araw na, siya ay pumunta muli sa templo. Nagpunta sa kanya ang lahat ng tao at siya ay naupo at nagturo. Ang isang babaeng nahuling nakikiapid ay dinala roon ng mga Pariseo at ng mga Escriba. Ang babae ay pinatayo nila sa harapan. Sinabi nila kay Jesus, "Guro, ang babaeng ito ay nahuli habang nakikiapid. Ngayon, inutos sa atin sa batas ni Moses na siya ay dapat batuhin. Ano ang iyong masasabi tungkol dito?" Sinabi nila ito upang subukan si Jesus, nang sa ganoon, mayroon silang magagamit laban sa kanya. Yumuko lamang si Jesus at nagsulat sa lupa sa pamamagitan ng kanyang daliri. At habang patuloy silang nagtatanong sa kanya, tumayo si Jesus at sinabi sa kanila ang ganito, "Sino man sa inyo na walang kasalanan ang unang bumato sa kanya?"
Pagkatapos ay muli siyang yumuko at nagsulat muli sa lupa sa pamamagitan ng kanyang daliri. Matapos nilang marinig ito, isa-isa silang nagsialisan, simula sa mga matatanda. Naiwang mag-isa si Jesus kasama ang babae na nakatayo sa harap nila. Tumingala si Jesus at tinanong ang babae, "Ginang, nasaan sila? Wala bang humusga sa iyo?" Sumagot ang babae, "Wala po, Ginoo." Sabi ni Jesus, "Hindi rin kita huhusgahan. Umuwi ka na at mula ngayon ay huwag nang magkakasala."
Walang ibang kaligtasan, sa'yo lubos ang kagalingan. Jesus, ako'y nabihag sa dakila mong pag-ibig, umaawit. Ang buhay ko'y tanging sa'yo, laging sa'yo iaalay. Ang puso ko'y tanging sa'yo, laging sa'yo, Panginoon.
Kaibigan, mayroon ka bang kasalanan na hindi mo maitakwil na nagdudulot sa iyo ng pighati? Wala ka bang kilala na makatutulong sa iyo? Ihingi mo ng tawad kay Jesus ang kasalanang ito. Patatawarin ka niya at bubuti ang iyong kalagayan. Si Kristo ay napako at namatay sa krus ng Kalbaryo upang magkaroon ng kapatawaran ang makasalanang taong tulad ko at tulad mo. Siya ay nabuhay namang muli at ngayon ay nagbibigay ng buhay na walang hanggan sa mga nagsisisi ng kanilang mga kasalanan.
Ibibigay lahat, walang alinlangan, dahil sa buhay na iyong inialay. Ibibigay lahat, walang alinlangan, dahil sa buhay na iyong inialay. Sa pagtubos, sa buhay na lubos, sa krus na ang dulot ay kalayaan ko. Sa pagtubos, sa buhay na lubos, sa krus na ang dulot ay kalayaan ko. Ang buhay ko'y tanging sa'yo, laging sa'yo iaalay.
Ang puso ko'y tanging sa'yo, laging sa'yo, Panginoon.